Nangingitlog ata ito mga kapaks. Ah, nangitlog nga mga kapaks. Nangitlog nga yung ano. So na naaktuhan natin sa pagpapangitlog niya. So ito hindi natin to ano, hindi na natin to matagal na, mga ilang weeks ko na. Mauna ni kapiso siguro. Ambot mabuak ko ba kani, di ba kani
Ay, so, ilang
binugok nindo ha?
ano gun kay kuan ba unya kuan na peso pa noon.
So yun mga kapaks, ah, bale ito na yung mga sisiw ng pabo na nalagaan natin. So yung mga itlog niya is uh, napisa na. So yung nandito mga kapaks, ah, sampung piraso na lang to kasi dose sana, dose sana sa dose sana sila naging sisiw, kaso namatay yung dalawa. Naapakan siguro ng mama nila. Yun, namatay yung dalawa. So ginawa ko mga kapaks, kinuha ko na lang sila, tapos inilawan ko na lang para mabuhay sila. Kasi pag hindi natin sila kinuha dun sa mama nila, baka maubos pa sila, maapakan. Sa sobrang dami kasi nila, dose sila eh. So nalagasan tayo ng dalawa, so natira sampu na lang. So ayan sila mga kapaks. Bali yung ang namatay pala kapaks, uh, may puti. Yung isang namatay puti, tsaka yung katulad nito itim to eh. Pag mga ganyan. Pag lumaki yan, itim na yan eh. <clears throat> Yan, yung kulay dilaw. Ang tapang oh. Yung kulay dilaw mga kapaks, paglaki niyan, kulay puti lang yan. Ito sila kulay itim yan, yan, yan. Yan, yan. Yung mga kulay, may kulay na itim. Paglaki niyan, kulay itim to. Yan. So sana ma sana mapabuhay natin to lahat mga kapaks. Pag nabuhay to sila lahat, uh, so sobrang dami nito. Sampo. So problemahin naman na natin ito mga kapaks, yung para pakain na naman. Yan. Kailangan sila ano yan, kailangan sila ng init, kaya nilagyan natin ng ilaw. Hindi sila pwede na <clears throat> iano sa init kasi kailangan pa nila ng init eh. Kasi wala na, wala na yung inahin nila. So ang ginawa natin, parang iano natin, incubate natin sila para mabuhay talaga.
Yan. Ito. Yung, yung, <clears throat> yung puti natin natira mga kapaks. <clears throat> Excuse me. Yung puti na natira natin mga kapaks, apat na lang sila. Apat na kulay yellow, puti yan paglaki. Yung itim naman, ah, bali anim. <clears throat> Pero itong isa ito, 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 yan, yan. Yan, ito, ito, ito. Yan. Ah, hindi ko pa sure kung itim ba yan paglaki or puti na may itim-itim ba. Mas kung yung lahi kasi nito mga kapaks, eh, maganda yung mga lahi nito. Hindi to sila ano, yung pabo na ah, ngayong generation na maliliit na. <clears throat> Parang ano to sila, ah, mga uh, hybrid pa na pabo. Yung malalaki pa, kahit babae malalaki. Hindi sila native na pabo. Yan. Ganyan lang sila. Pero yan. Ang hassle lang natin dito is ah, yung karton nila yan. Itong karton na yan. Kunin natin yan tapos palitan natin ng ano, panibagong karton. Para naman na uh, hindi laging ano yung ano nila tinutulugan, hindi laging basa. Kailangan nating linisan lagi. Yan. So may isa pa tayong ano mga kapaks, may isa pa tayong pabo na naglilimlim doon. So bali anim pa yun. Yung itlog nun is anim. Sana mapisa yun lahat. Bali ang ginawa natin kasi mga kapaks, itong yung inahin nila, nung sisiw pa lang sila, nabili ko lang ng two fifty tatlo. So hindi ko inakalain na puro babae pala, walang naging lalaki. So ang ginawa ko mga kapaks, uh, nagrenta ako ng lalaki na pabo. So yun, nagrenta ako ng lalaki ng pabo. Bali two weeks ko ring pinaano sa babae ko na pabo. Tapos pag two weeks binalik ko na sa may-ari. At ito na nga, nabunga na yung pag-ano natin, pagsisikap sa ating alagang pabo. Yan. Parang nag-ano to yung isa. Nangyari sa'yo. Yan ka. Matapang itong maldita tong isa. Hindi ko, hindi pa natin malalaman mga kapaks na ano, kung saan yung babae, saan yung lalaki. Yan.
Para lang silang ano, para lang silang uh, mga manok na sisiw. Maliliit lang, hindi naman sila masyado na malaki. Yung pag-akala natin malaki yung sisiw nila, pero hindi. Parang ano lang din, sa manok lang din. Pero lumalaki sila, malalaki talaga yung paa nila. Yan. So yun mga kapaks, pakita ko sa inyo yung uh, inahin nila. Yan. Kailangan kasi natin silang ihiwalay. Pag hindi natin sila hiniwalay, baka maubos to, maapakan lahat. Yan. So mamaya palitan natin to ng ano, ng karton. Ah. Ah, mamaya palitan natin to. Nakat yung video natin kasi may ah, kinausap tayo. Ay, ora. Ah, yun mga kapaks. Ah, puntahan muna natin yung ano, yung inahin nila, tapos ah, mamaya palitan natin to. Yan. So, ginagawa ko lang ito mga kapaks, ah, tinatakpan ko lang yung buong karton para yung init niya talaga is andun sa kanila. Kasi pag nawalan sila ng init, <clears throat> delikado ba ito, ano, manghina sila eh. Kailangan pa kasi nila ng ano, init ng katawan nila. So wala yung mama nila, kaya ilaw na lang yung nilagay natin. So tara mga kapaks, puntahan natin yung inahin nila. Silipin natin. Mga kapaks, ah, ito yung ah, inahin nila na ano, inahin nila na pabo. Yan. So bali ito <laughs> talaga, ito yung sana yung itlog. Yung may itlog na lang, kaso yung sisiw niya isa kinuha natin. <clears throat> Kinuha natin. So ginawa niya, ah, yung itlog nito, hinakot niya lahat. Hinakot niya, nilipat niya dyan sa kanya. So ito na yung walang itlog. So yan, tignan natin. Matapang yan, yung itlog sa ilalim. Yan. Bale ito na sana yung walang itlog kasi kinuha na natin lahat yung ano, yung sisiw nila. Ito babae din to eh. Yung itlog nito, ah, nagkalo-halo lang sila, tapos yung naging sisiw din. Yan. So ito kahit wala na siyang itlog, yan.
Kahit wala na siyang itlog, naglilimlim pa rin siya kasi hindi pa niya napa, napisa yung itlog niya eh. Kinuha nito eh. Pinagtataka ko lang mga kapaks, ah, paano niya nailipat yung itlog? Itlog nito, paano niya nailipat dyan sa anuhan niya? Doon ako nagtataka, doon ako nahiwagaan. Lahat ng itlog na hakot niya dyan, na dito galing eh, divider naman to mga kapaks. Hindi naman siya makakaano. Yan. Yun yung pinagtataka ko mga kapaks, ah, yung itlog nilipat na lahat. So ito na yung walang ano, walang itlog. Dapat sana yung itlog nito andito sa kanya to eh. Pero pinabayaan ko na lang kasi magaling maglimlim tong isa eh. So yun mga kapaks. Yan ang ginagawa ng isa. Gusto rin niyang maglimlim. Yan. Nangingitlog ata to mga kapaks. Ah, nangitlog nga mga kapaks. Nangitlog nga yung ano. So na naaktuhan natin sa pagpapangitlog niya. So ito hindi natin to ano, hindi na natin to matagal na, mga ilang weeks ko na tinanggal yung ano, yung lalaki na pabo, pero nangingitlog pa siya. Yan. Hindi natin alam na kung kung ma, mapipisa ba yan o sapids lang yan. So yan. Swerte natin, aktuhan natin siya na ng itlog. So <clears throat> gawin natin dito mga kapaks, ah, yung itlog niya. Lipat natin dun sa kabila. So yun. Yung itlog niya, kunin natin yung itlog. Kakapisa pa lang ng itlog. Ay, mapakan napakan niya mga kapaks. Yan. Yan o. Mainit-init pa. Bagong ano pa, bagong labas pa. So gagawin natin ito mga kapaks kasi yung isa wala nang itlog. <laughs> Ito na lang yung <clears throat> ito na lang yung ilagay natin. Yan. So nangingitlog pa pala to siya. So ngayon nat natsimpuhan natin na nangitlog siya. Yan. Ilagay natin dito mga kapaks. Oh, gago. Sorry, sorry. Sakit nun ah. <clears throat> So yun mga kapaks, ah, Ah, hanggang dito muna yung pag pagpapakita natin sa kanila. So maganda yung tiyempo natin ngayon is dahil na uh, natsimpuhan natin na nang itlog, nang itlog pala tong isa, kaya pala siya andito. So para rin nanguhuli tayo ng octopus na natsimpuhan natin na lumabas sa ano niya. So yun mga kapaks, ah, sana ma makapa ano pa tayo ng maraming ano, alagang pabo.
Eh, Arlene, binubod na. Ato pagidagan to.
<clears throat> So ayan, sana ito yung itlog nito na itlog niyan na nilipat niya dyan, siya na lang yung naglimlim. So sana mapisa to lahat.
Rami ba?
So ayun mga kapaks, ah, maraming salamat sa panonood nyo. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, ah, pakipindot na rin yung subscribe dyan. Tsaka, tapos pakipindot na rin yung bell notification mga kapaks. Yan. Yung napakita nating sisiw kanina, sampu, ito yung inahin. Ito yung inahin niya. dose sana sila, namatay yung dalawa kasi napakan. So yan mga kapaks, thank you.
Mga di. Kaya na mo na. Ako makin na ko.